Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroon ditong katanungan ang ilan sa mga kapatiran natin na nakapanood po sa tamang paraan po ng pagsasagawa po ng tayammum. Ang tayammum ay uh, isasagawa natin kung walang tubig pangwudu o walang tubig pangligo. So magtatayammum po tayo at naipakita natin yung video paano po yung napakasimpleng pagsasagawa po ng tayammum. Kaya mayroon pong mga kapatiran na nakapagtanong at ilan sa kanila ay si Eliasin. Sabi niya, sa lupa lang ba, Ustad, pwedeng gawin yan? Pag simento, Ustad, parang pwede rin. Lahat ng lugar na mayroong alikabok o buhangin ay pwedeng magtayammum. Sa may puno, sa may dingding, sa may simento, sa may lupa, sa may sahig, lahat ng may buhangin o alikabok ay pwede po tayong magsagawa dito ng tayammum. At ang pagtatayammum na ito mga kapatid ay hindi lang po ito para sa kalalakihan, pwede rin po ito sa mga kababaihan. It, ang hatol dito ay pangkalahatan po mapalalaki man o babae at walang matagpuan na tubig pangligo o walang matagpuan na tubig pangwudu ay sapat na po na tayo po ay magtayammum para maisagawa po ang ipinag-utos sa atin na sala. Ganun na po kadali. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.